Analiwat dayon for today's situation, may kakaiba nga ginbilin nga diha room. Hmm, ano daw la inihiya? <laughs> Let's see. Diyan lang kayo, sit on the air. Ari dala kita mga kasariwa, maglulukot hin mga taklap, mangungon mga punda na magpuyit-puyit. May nga di tulong nga San Mig Light, nga ginbili. May na ba sulod na og mga talagudti na mga salin-salin, wala na nauubusan ng mga burugkuto, nagpinansalin pa. Anay daw, bagan masulubon man ta kita. Agi, kairon tawon man kay wala nga may nasalin nga pagkaon na siya ngayon nagmumuros do, tit nga namurang. <laughs> Kairo, naghihirong ko, tawon man. Bagan kuan, tigkarol nga nauranan. <laughs> Pero magiging malipayon siya nga dat, iya makikit anay. <laughs> Adi na, adi na, adi na, adi na. Shada. <laughs> May nabilin nga di nga boxer. O, di ba? Bongga. <laughs> Medyo may tsura naman ang tag-iya ini nga boxer. Mm, sana komportable kita paghamot-hamot. <laughs> Trang trangkanta ani kay <laughs> bangin may makakita ako sa nga namurag nagpipin hamot man ini nga burugkuton na bayot. <laughs> Oh, maarang kam kaya kung kay ano gimbilit nga boxer? Ha? Kay ginpahidan ngay-an hin mga tura siya ngay gimbilin. <laughs> Uray na sulota otro kay mag mamamarag hiya kalsada, magmamatura-tura hiya. Ops! Dirito bastos ha, tura kay kwanto buwan ng wika. Kibawan kon sperm diri man malaing pamation. So kung maya ala kon tura, unta dilat malaing pamation kay ato to sariling wika. <laughs> Ala, pati pegpen hamutit na barugkuton. <laughs> Si <laughs> Agi, walay pagkaon nga nabilin, amo na tin nabilin. Sayang, boxer ang nabilin unta. Ang nabilin unta, sulod han boxer. <laughs> Ako nala inihiya, ako natatiyon nga mga mga ligid-ligid, kay baga haluagay man iniha akon. O, di ba? O, sige na, maglulukot ani ak. May ada ngay aniya gihapon guti ay nga dugo-dugo. Virgin paday inday. Baga nagdugo-dugo ay ma. <laughs> <laughs> Ako na lang inihiya liwat. Pagpinangarit liwat. <laughs> Sige na, maglulukot anay akon mga pundang. Takla, pamamalyuan ko anay. Goodbye. Thank you so much for watching.